Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate VEANCY.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay dumayo nga ang Kalingap team at si Kalingap Edu at VEANCY sa Albay. Sila ay mag-explore dito kasama ang buong team at ito nga ay napaka-exciting para sa lahat. Kinagabihan nga ay pagkatapos nilang kumain ay nagdako na sila sa kanilang pupuntahan or tutulugan. Nagulat naman si Kalingap Rab sa dala ni VEANCY dahil ang kanyang bag ay parang puputok na sa laman. Kaya pala ganoon dahil sinabi pala sa kanya ni Kalingap Edu na for 3 days daw silang mamamalagi sa Albay. Ngunit sa hindi sinasadya, baka hindi alam ni Kalingap Edu na overnight lang naman pala sila doon. Kaya hindi rin naman nagalit si VEANCY dahil parang biro lamang ito sa kanya at hindi naman daw ito sinasadya ni Kalingap Edu, kaya nag-enjoy pa rin sila.
3 days daw. <laughs> Kaya pala ang daming dala. <laughs> Ay, ano to? Naisahan ka ni habi mo? <laughs> Ayos, Eds, oh.
Paiwan yata sila, G.
Inasar. Ah, mapaiwan kayo kaya 3 days kayo. Niloko po si VEANCY na 3 days daw po. Eh, overnight lang naman po tayo. One night lang. Alright, dito na po kami. Hi, hi po. Hi po. Thank you, thank you.
May anak na ako pagpunta ko dito. Pumunta lang Albay. May addition.
Kinabukasan nga ay nakita natin ang mga Kalingap team na bihis na bihis dahil ito na nga ang araw na mag-iikot sila sa paligid ng Mount Mayon. Kaya naman excited ang lahat at napakaganda rin naman ng panahon nun kaya masaya talagang gumala-gala. Nakakatuwa dahil sikat na sikat na talaga ang Kalingap team. Kahit nasa Albay sila, which is malayo sa kanilang lugar, ay marami pa rin nakakakilala sa kanila at mga nagpapapicture. Pagkatapos noon ay gumala na si Kalingap Edu at VEANCY ng sila lamang. Ngunit sa hindi inaasahan ay sumama pala sa kanila ang anak ng isa sa Kalingap team, kaya ito ay sinama nila sa kanilang paglalakad at mukha talaga silang happy family. Nakakatuwa dahil mukha silang isang pamilya at bagay na bagay at may chemistry talaga silang dalawa sa isa't isa.
Ng puso.
Tara, tayo go.
Masan tayo, Rabay?
Ha?
<laughs> Si Rabay po.
Masaya ka? May anak ka na.
<laughs>
<laughs> Anong feeling ha? Anong feeling first time mo dito?
Masaya po, syempre.
Ang ganda, no?
Opo. Excited pong ano, magpa-picture dyan.
Hmm? Picture sa dito tayo?
<laughs>
Wala eh. Malabo pa rin eh. Hindi kita yung word. Hmm? Oh, yung anak mo, alagaan mo.
Saan?
<laughs>
<laughs>
Nagwawala na oh. Yan. Saan ba gusto nito? Kulit naman itong batang to.
Nasaan tayo, baby?
Saan tayo, bibi?
<laughs>
Hmm.
Bro, kunin ko muna si Rabay para makabilo kayo.
Oh, sige. Ah, sige lang, sige lang.
Para naman ma-enjoy nyo yung kwan dito.
Makikita natin kung gaano talaga kasanay na sanay sa pag-aalaga ng bata si VEANCY dahil dahan-dahan lamang ito at talagang inaalagaan ito sa bawat hakbang. Sa kabilang banda naman, si Kalingap Edu ay hindi natin ina-expect na magaling din pala sa bata dahil hindi naman ito nakakaranas ng mga kahit anong pag-iyak kapag kasama yung batang maliit. At nakakatuwa din dahil si Kalingap Edu talaga ay mapagbiro talaga, kaya naman hindi ka talaga maboboring kapag kasama mo siya. Kaya din siguro panay tawa lang at ngiti si VEANCY kapag kasama si Kalingap Edu. Matapos kunin ng part ng Kalingap team ang kanyang anak ay nagpatuloy na sa paggagala ang EDC Love Team. At dito nagpicture-picture muna sila at nakipagbiroan sa isa't isa habang ini-enjoy ang view.
Maganda dito eh. Doon tayo sa may talisay. Hmm. Tuwan-tuwa ka. Tawa ka ng tawa. Hmm. Di mo naiiwasang kiligin.
Hindi na. Inaalala po ako dito, kayo po, wala.
First time mo dito, may naalala ka agad.
Napanood ko po, yung napanood ko.
Napanood mo. Ako, wala ko naalala. Ito, maalala ko. Gusto mo mag-TikTok ka dito.
<laughs> Dito po yun, oh, sa lugar na to.
Sa lugar na yan. Ano? Ano ba yun? Hindi ko alam eh. Hindi ko na alam.
<laughs> Uy po.
Okay.
Hindi niyo naalala?
Hindi na. Okay na ako. Ang tagal na yun, nakalimutan ko na eh.
Naku, parang medyo nagtatampo pa si Wifey kay hubby niya dahil naalala niya daw na may mga vlog siyang napanood na nandyan sila sa Albay at iba ang kasama ni Kalingap Edu. Kaya naman, hindi pinapahalata ni VEANCY ang kanyang mga tampo, ngunit pinapatawa lamang siya ni Kalingap Edu at tinatanggi yung mga ganon na nakakalimutan niya na daw yon dahil hindi daw yon importante. Ang mahalaga daw ay gagawa sila ng mga bagong memories at ito ay mas magiging masaya, mas memorable dahil kasama na nila ang isa't isa.
Bawat panaginip ko, ikaw lang ang tinitibok ng puso ko.
Ha?
Ang ganda po.
Maganda? Mm. Sobra. Lapit tayo. Lapit-lapit tayo. Tara dito. Tara dito. Tara dito. Tingnan mo mabuti. Ganda, di ba? Ngayon, medyo na ano na. Medyo nawawala-wala na yung ulap. Oh. Sobra. Parang gusto kong akyatin eh.
<chuckles> Sige na po.
<laughs>
<laughs>
Dapat sa sasamahan kita. Ano ba? Dapat supportive ka naman.
<chuckles> Kayo na lang po.
<laughs>
Wala po kayo dyan.
Oo.
<clears throat>
Ang ganda dyan. First time mo nakita.
Hindi po. Pero ayan po.
Itong Cagsawa, first time.
Yung simbahan po.
Ganda no. Dito, sobrang payapa.
Kahit pa hindi ito ang first time ng bawat isa na makapunta noon sa harap ng Mayon ay talagang nakakatuwa silang panoorin dahil nai-enjoy pa rin nila ang view dahil nga mas maganda na ito na sila ng dalawa ang magkasama ngayon na pumunta doon. Maliban doon ay nakakatuwa dahil pareho pa talaga sila ng suot, blue at blue. Kaya naman mukha talaga silang soulmate at bagay na bagay talaga silang panoorin. Buti na lamang at ilang beses nang nakapunta dito si Kalingap Edu, kaya naman alam niya kung saan talaga ang mga spot na magandang puntahan na magkakaroon ka ng better view at pagtingin sa Mount Mayon. Nagpahangin lamang sila at nag-usap.
Anong feeling na kasama mo ako dito ngayon? <laughs>
Siyempre po masaya din. <chuckles> Opo.
Saya ka?
Kayo po. <clears throat> Anong pakiramdam po na nakabalik po kayo dito?
Nakabalik. Oo.
Tapos iba ang kasama.
Hindi kasama.
<laughs>
Mas ano? Okay. Okay na okay.
Ikaw pa. Hindi lalong mas gusto ko talagang ikaw ang isama dito. May ingat. Nagkuha ko yung passport eh. Para, ay di pa pala.
Hindi man po ako nakakuha.
Oh, sayang. Ang dami mong sinasabi. Ang dami mong sinasabi. Ang mahalaga, kasama mo ako, kasama kita. <laughs> Tatawa yan ah. <laughs>
Nakakatuwa talaga dahil parang nagpaparamdam na rin si VEANCY ng kanyang tunay na nararamdaman kay Kalingap Edu dahil sinisingit niya na palagi na baka may iba siyang kasama nung pumunta siya dito dahil ito nga ang napapanood niya sa mga ibang vlogs ng Kalingap team noon. Ngunit ina-assure naman siya ni Kalingap Edu na mas masaya siya nakasama ngayon si Ate VEANCY dahil sila ay bubuo ng mas marami pang memories. Ang mga memories na ito ay mas magtatagal daw sa kanila na mas masaya at mas memorable kumpara doon sa mga dati nilang naranasan. Sana nga ay mas dumami pa ang kanilang memories na magkasama sa iba't ibang lugar. Kaya naman sana ay patuloy natin silang suportahan at mahalin si VEANCY, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at VEANCY. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.